Napakadali, napakabilis na lutuin, pasok sa budget, pero makakakain ng buong pamilya. At yan ang lulutuin ko tonight, chicken potato balls. Nakita ko sa fridge na meron akong limang potato kaya naisip ko ang recipe na to. Una ko itong babalatan at paghiwa-hiwain ko na rin dahil pakukuluan ko ito hanggang sa lumambot. Habang pinapakuluan ko nga itong aking mga patatas ay magpo-proceed naman ako sa paghiwa-hiwa nitong aking chicken breast. Mas maganda sana kung meron kang minced chicken, pero dahil sa wala akong minced chicken ay ito na lang ang gagamitin ko. Mano-mano ko itong hihiwain sa maliliit at imi-mince ko na rin dahil wala nga akong food processor. Dito ako natagalan sa pagmimince ng aking chicken at nang matapos ko ngang i-mince ang lahat ng chicken ay isi-season ko na ito ng salt, pepper, paprika, oregano, and garlic powder. Imimix ko lang ito ng mabuti hanggang sa ma-incorporate na talaga nitong spices ng aking chicken breast. Now naman ay magre-ready na ako ng harina and breadcrumbs in a separate plate. Napansin ko nga itong aking potato na kumukulo na at trinay ko ito kung malambot na. Nang malambot na nga ito ay hinango ko at saka ko na ito dinurog or ginamit ko yung masher. After kong mamash itong aking cooked potato ay ilalagay ko na or imimix ko na ito doon sa aking spiced minced chicken. Kinakailangan ko talaga itong ipaghalo-halo ng mabuti at lalagyan ko ng isang itlog at paghalo-haluin ko hanggang sa talagang magmix ang cooked potato, chicken, and eggs. And by the way, nagbati din pala ako dito ng isang itlog dahil kakailanganin ko ito mamaya para dumikit ang harina at saka breadcrumbs dito sa aking chicken balls. Nang maredy ko na nga ang lahat ng aking mga kakailanganin ay umpisahan ko nang magbilog-bilog nitong aking minced chicken. Iro-roll ko ito sa harina, ididip sa itlog, and lastly, iro-roll ko sa breadcrumbs. Pinatuloy ko lang ang ginagawa ko dito hanggang sa maging kalahati na nga yung chicken dahil hindi naman namin mauubos ng mga bata. And then, hindi nga perfect yung pagkabilog-bilog ko dyan ng ating chicken balls pero okay lang yan dahil kami lang naman yung kakain. Nakagawa ako ng twenty pieces na potato and chicken balls at nilagay ko sa fridge yung tira dahil gagawin ko naman yun sa aming lunch for tomorrow. At nang matapos ko nga gawin ang aking potato and chicken balls ay heto na siya at nilagyan ko ito ng breadcrumbs para mas lalong crunchy kapag i-deep fried ko na ito. Pero bago nga ako magumpisa sa pagluto nitong aking potato and chicken balls ay isiningit ko muna ang pagsasaing ng kanin kasi rice is life. And then habang ako ay nagsasaing nga ay mag-uumpisa na ako sa pagluluto. Nag-init muna ako dyan ng mantika at mag-uumpisa na akong mag-deep fry nitong aking potato and chicken balls. Buti nga at kumasya naman ang twenty pieces na chicken balls dito sa aking kawali at dahil hindi sila naka-deep fried ay kailangan ko itong bantayan dahil kailangan ko silang balibaliktarin. Habang nagpipirito nga ako dyan ay naaamoy ko na very garlicky itong niluluto ko. Kaya masarap talaga ito sa hot rice, lalong-lalo na gagawan ko ito ng sauce. Anyway guys, medium heat nga lang pala ang gamit ko dyan sa pagluluto ko dito. At nang maging golden brown na ang aking chicken balls ay hinango ko muna ito at itatabi ng mga ten minutes hanggang sa lumamig. Dahil after ten minutes at kapag ito ay medyo malamig na, ay ipa-fry ko ito ulit para maging more crispy. Pero in the first fry ay luto na yung ating chicken balls. Pero gusto ko pa rin silang i-deep fried ng pangalawang beses ng mga one minute sa mainit na mainit na mantika para talagang crispy itong aking potato and chicken balls. After frying this for one minute in high heat ay itatabi ko muna dahil ngayon naman ay gagawa ako ng aking sauce. Naglagay lang ako dito ng konting soy sauce at naglagay din ako dito ng sweet chili sauce, oyster sauce, kaunting tubig at saka ko lang paghalo-haluin at naglagay din pala ako dito ng garlic powder para mas masarap. And lastly ay ilalagay ko na dito ang aking cooked potato and chicken balls. Bibigyan ko ng konting kaartihan ang pagmimix ko dito pero ang gusto ko lang naman talaga dyan ay ma-incorporate nitong aking sauce ang mga chicken balls. And guys, luto na siya. Sobrang dali. Pero sabihin ko sa'yo, nakakaganang kainin with hot rice. Tara guys, dinner tayo! Ano ang masasabi ni Kuya Rem sa aking niluto? Pakinggan nyo.
Very good. Hot. Good.
How is it?
Flavorful.
Hi?
Flavorful.
Flavorful? Good.
Filled, filled with love. Charot.
<laughs>
Immediately.
Oh, mainit-init pa. Lagyan natin sa rice. Mm. Madaling lutuin, pero masarap. Guys, nagutom ko na naman ba kayo? Sorry! Anyway, that's all my cooking vlog for tonight. Thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!